Hi! Oh my God! <laughs> Morning. Kagising lang namin. Ah, hindi na kami nakapag ah, video kahapon kasi bagsak na kami. Tapos di na rin kami nakalabas, di na kami kumain. <laughs> Bawi na lang kami ngayon, maghihiganti kami. So ayan, ang oras ay six twenty-three. Maliligo pa lang kami. So ayan, kita-kits mamaya. Hindi ko alam kung saan kami mga gagala na lugar, pero babawi kami ngayon, maghihiganti kami. <laughs> Full charge. Tama pala yung view ng ano, room namin. Alright, mamaya na lang. Bye! Guys, prepare na kami at kami magwawala ngayon. <laughs> Bawi na kami ng tulog. Bawi naman ng gala. <laughs> Samahan nyo kami. See you later. Bye! Whew! Paalis na kami ng Sorrento Hotel. Ayan, may prepare na sila. Naka-gear na rin ako. Kompleto na. Saan po tayo ngayon? Pupunta kami ng Paoay. So ngayon, dahil mapupuno na yung memory card ko, konting coverage na lang gagawin natin. Tapos doon na tayo mag-video. <laughs> Okay? See you. See you there. See you there. Mag-pray muna tayo. Lord, gabayan niyo po kami sa biyahe namin ni tatay sa nanay, kami ni Puma. Na po maging okay ang biyahe namin at walang uh, aberya na danasin. Sana din po, Lord, ay uh, maging maganda ang panahon at uh, maging alerto din kami at ang mga kasabay namin sa daan. Lord, ginagawa po namin lahat ng ito sa ngalan ninyo. Amen. Okay, let's go. Pero syempre, kakain muna kami. Kakain yung motor, kakain din muna kami. <laughs> Okay na? Wala tayo naiwan, Brad? Puma, okay ka lang? Chinek ko naman na siya. So, yung gulong naman niya, okay naman. Except may umihing aso. Shell! Apo. Ayan, palabas na kami. Hanap muna kami ng Shell, tapos hanap kami ng makakainan. See you na lang sa Paoay. Sa Paoay, pa Z, pa A, B, C.
Uh, Shell. Okay. First destination, gas station. <laughs> Full tank din po, premium. Gas natin, three hundred five point nine zero. So three hundred six. <laughs> Hanap na muna kami ng ano, Tian Station. Kasi gutom na rin kami, hindi na kami nag-dinner kagabi. Bagsak na sila nanay at tatay, ako rin naman. Let's go, sago! Here we go, Ilocos Norte! Rat-rat! Yan, nandito na tayo sa mahabang tulay papuntang Vigan, Ilocos Sur. Hihi! Nice! Yo, kain muna kami. seven eleven. Yan, alis na ulit kami. Okay, Ilocos Norte. Oh guys, so gusto niyo masarap na kape. Ito, oh, Kali Cafe. Paalis na kami ng ano, Ilocos sa marker. Pasok na kami. Diretso kami ng Paoay. Time check, ten twenty-six. Let's go, let's go.
Cruising down the open road, no destination in mind. Wind in my hair, sun in my soul, leave the worries behind. Every mile is a memory painted in gold. Let the rhythm
Paoay na tayo, Paoay. Yan, nandito tayo ngayon sa Paoay, Paoay Church. So, makapagdasal mo ng konti. Pagti-thank you sa safe na biyahe. <laughs> Yan, so magdadasal muna tayo ng konti, no? Para na rin makapagpasalamat sa uh, safe na biyahe natin na papunta dito. Saka syempre sa mga susunod na biyahe din, saka sa pag-uwi na rin natin, no? So, eto na yung simbahan. Laki. May park din siya, oh. Ang lawak. Ang lawak. So, may mga tinda sila. Souvenirs, saka mga rosary. So, siguro bibilhan ko si mami ng rosary para madaling dalhin. Pagka kasi ganito binili ko, baka mabasag eh. Magdasal muna tayo. twenty pesos for the candle. No, yan. So, tapos na kami sa Paoay. Pupunta naman kami ngayon ng Sand Dunes. Let's go! Let's go sa go! Good afternoon po. <laughs> Ba, pusang gala, Kenji. Oh, monster trucks are big. Monster trucks are loud. Kuya, pwede to dito?
Opo, pwede po.
Kenji, oh, monster truck, oh. Look, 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 it's big. The tires. <laughs> Yeah.
Ha? Bike lang ha. Ikaw, sir, gusto mo pa extreme?
Mild lang.
Bababa kami.
<laughs> Mild lang, baka ma baka himatayin ako din eh. First timer eh. <laughs> Guys, let's go.
Let's go, sago!
Woo, let's go. Ah!
Woo! Shout out! Shout out! <laughs>
Hindi makapag-shoutout.
Di ba mag-shout out?
Shout out!
Uphill, uphill mga tropa. Tignan mo yung gulong, ang laki. Offset kung offset. <laughs> Ang tindi ng buhangin, no? Taas, aba. Oh! Tagilid. Mabanking yung four by four. Stop over. Bababa pa tayo, tay. Yo! Thank you po. Woo, let's go! Sandboarding. Baka ma-offboard ako dito. <laughs> Paso ang puwet pag hindi naka-short. Let's go! Whee! Nice, tay. Go, Nay! Go, Nay! Whee! Success! <laughs> Pwede po ba nakadapa? Let's go! Na, do, set! Whee! Whee! <laughs> Ready! Bye, board! Barn, la barn! <laughs> Wow! Ang bilis! Amazing!
Uy, daing na kami! Thank you!
Yeah. Boss, kunin ko na to. Thank you.
Akala ko buo ito. Akala ko ito sasakyan natin kanina. Nung makita ko, wala pala mga gulong.
<laughs> Skeleton.
Skeleton pala.
Bis na kami, tapos alis na kami maya-maya. Diretso na kami sa kainan.
Ah, Bacarra pala.
Bacarra.
Nag-bypass yun?
Okay, pupunta tayo ngayon ng Bacarra. Sa mga sasabak pa lang. Ng ganito kainit. Kaya-kaya niyo yan. So, kayo iinom agad ng tubig pagkatapos. At baka kayo ma-heat stroke. Mahirap kasama to, si nanay, saka si tatay, saka si A T R. Palaging nako-question kung anong motor. Masyado kasing maganda eh. Ang ganda ng motor nila, almost perfect na. By the way, yan nga pala, break-in yan ngayon. <laughs> Ngayon pa lang talagang break-in yan, Ilocos Norte agad, tapos three days. Ganun katindi. Time check, one thirty-five p m Dalawang bar pa lang ang bawas. Yung tiyan namin, bawas na bawas na. Kami naman ang magpapagas. Pagas ng tiyan. Ano masasabi ko sa Ilocos Norte mula La Union? Hindi, mula kahit Pangasinan. Magaganda daan, dire-diretso. Konti lang yung mga sira. Okay, biyahe na ulit. Let's go, sagow!
Cruising down the open road, no destination in mind. Wind in my hair, sun in my soul, leave the worries behind. Every mile is a memory painted in gold. Let the rhythm of the road take control. Let it unfold, let it unfold. Don't need no map, just follow the signs. The road may twist, but it's all Design. Feel the breeze, let it ease your mind. We got time, just enjoy the ride. So let's roll, let's glide. No rush, no need to hide. Every moment side by side. We're here now, just enjoy the ride. So let's roll, let's glide. No rush, no need to hide. Every moment side by side. We're here now, just enjoy the ride.
Yes, kainan na. Ah, dito na kami sa, anong kainan ba to? Tayo, anong pangalan ng kainan na to?
Farm View.
Farm View Food House. Farm View Food House. Mukhang masarap dito, oh. Presko, tas may kubo-kubo pa. Ayos! Wow, ang sarap.
Madada.
Laki oh. Isang palad na. <laughs> Napusit. Kay nanay silog. Pero akin yung itlog. Di mahilig si nanay sa itlog. <laughs> Barbie cute. Medyo cute na Barbie. <laughs> Next pala naming destination, Bangui. So one hour pa daw, sabi sa maps ni nanay. Uy, pupunta kaming Glenmark. Shoutout sa'yo, Leona, sa Glenmark. Uy!
Kakayanin. Ay, wow!
Sisig na nagliliyab. <laughs> Salamat po. May itlog. Allergic si tatay sa itlog eh. Pag kasi kumain si tatay ng itlog, medyo parang umaandar yung tiyan niya eh. Nag-a-acting. <laughs> Kain. Eh, bati na ulit kami. Let's go sa go! Okay! Sarap, solve. Solve na solve yung kain. Okay, so ngayon pupunta tayo ng Bangui. Basta diretso pa to ng North, ng Ilocos Norte. So tara, biyahe ulit.
Step on the gas, feel the thrill. Chase the sun over the hill. Every turn a new surprise. Life explodes before our eyes. Winding roads and flashing lights. Distant stars and city nights. Watch the world just spin around. In the moment we are found. It's not where you go, it's how you get there. Feel the wind blow, taking you everywhere. Heartbeat drums a crazy beat. Adventure found in every street. Live the journey, don't hold back. Under stars, the skies unpack.
Okay, papagas muna tayo. Wow, napakamahal ng gas dito. Pero okay lang kasi malayo na siya sa Kabiasnan. <laughs> Sakto, may A T M, makapag-withdraw. Full tank muna ulit tayo. Kasi lalayo pa tayo sa mas mataas, mas madulo ng ano eh, Ilocos.
Patapat. Saka parang ito na kasi yung huling shell eh. So papagas na kami. Sakto, mukhang makapag-withdraw ako. Sana online. <laughs> Full tank din po. three fifty for the gas. Kasi dyan tayo. Ang ganda ng kuha mo dyan ah. <laughs> Gitnang gitna ng shell. Withdraw muna tayo mga boss. Online ka ba? No! So wala, offline.
Naalala ko kasi, kung tayo didiretso ng Patapat, anong oras na? Four.
four twenty-five. Hmm.
Magabihin tayo. Bukas natin ang ano tirahin yun.
Sige pa.
Maaga na lang tayo bukas.
Saan tayo ngayon tayo?
Diretso na tayo ng Blue Lagoon. Doon sana.
Ah, okay. So ayan. Change of plan, saan naman tayo?
Dadaan na tayo ng Vigan.
Blue Lagoon. So six A M bukas. Saka namin titirahin yung Patapat, itong Banggi sa yung isa pa. O ayan guys.
Banggi, Blue Lagoon.
Sa mga makakanood nito, sa mga gustong sumama o yung mga interesado mag-rides ng mga malalayo o kahit medyo malalapit lang, pwede kayo mag-comment below para maisama namin kayo or maka-chat namin kayo pagka meron kaming ipaplanong biyahe.
Patapat. Banggi. Kaya. Ay, Madongan pala.
<laughs> Sama lang, chill ride, chill ride lang, di ba? Saka medyo tipid mode lang, tipid mode lang na biyahe. Lakas ng hangin talaga. <laughs> Uh, okay guys, nadighay pa. <laughs> Punta na kami ngayon ng Blue Lagoon. So Blue Lagoons na talaga yung totoong uh, target natin na destination. Kasi pag inuna natin yung Patapat sa Banggi, ah, gabihin tayo eh. May magiging accommodation kasi natin dun sa may Blue Lagoon. So, poging-poging A T R, let's go! Let's go, sago!
Here comes sun is shining bright. City hums its dear. Feel the
Okay guys, sisilong muna kami kasi tingnan nyo, oh, ang kapal na ng ano dun. Hamog. So malamang-lamang sa ulan na talaga yun. So ayan, pahinga muna tayo dito. Chill muna, chill. Wow, maulan na. Uy, dahil palang mabibili dito ah. Yan, thank you kay kuya na pagtanongan natin kung maulan doon. Paano mo, sir?
Jik bulan.
Sige, thank you po. Okay, so yan, nakakapote na kami. Full gear na nakapote, sila nanay din, no? G! Kasi uh, medyo malakas yung ulan. Pati itong cellphone ko nakakapote na din. Yan, let's go! Siyempre, environmental fee muna. <laughs> Diretso na ulit, malapit naman na tayo.
Yes, dito na kami. So hopefully, uh, may parking. Merong parking kaso puno. Wow, ang layo nung narating ko. <laughs> Walang signal. Oh no! Kaya ako makapag-update kay Momo. Palo tayo. Ayos, dito na kami. Uh, settle down muna kami tapos update na lang kami ulit mamaya. Okay, let's go. Hanap muna ng food trip. Medyo may ulan-ulan kaya nakakapote kami. Let's go! Bagya lang naman yung ulan. Malakas lang yung hangin. Oh, medyo madilim. Kailangan natin mag-flashlight. Guys, dito sa gawin na to, ano yan, dagat. Kaya maingay. Pag naligo ka dyan, ala nang ahunan. <laughs> Ihawan tayo, ihawan. Hotdog.
Yung barbecue, ma'am, ito na lang po yung meron.
Sakto, anim. <laughs> Good morning! Biyak lang kami, dito pa rin kami sa, sa Pagudpud. <laughs> So, malakas pa rin yung hangin. Parang may bagyo dahil sa amihan. So, change of plans. Cancel muna tayo sa Patapat, ah, sa Bangui kasi dangerous. Baka madisgrasya kami. <laughs> So, sa safe lang tayo. Safe. Hanap kami ng ano muna, magandang matatambayan. Wow. <laughs> Ayun, kita-kits mamaya sa biyahe. Bye! Ayan, dito tayo sa Pagudpud. Nagbubuwala na ang mga puno at nakastop ang mga windmill. Kita nyo ba? Kita nyo ba yung mga windmill na yan? So ayan, uh, paalis na kami. Ang oras ay, oras, uy, hindi ko makita. Pero around magsi seven A M So lalabas na kami ng Blue Lagoon kasi maulan dito. Actually wala naman bagyo, amihan lang talaga. So prepare, prepare. Actually halos naka-prepare naman na lahat. Lagay na lang sa motor. Tapos batsi na. Ang next destination namin, hindi ko pa alam. Pero hindi na kayo magpapatapat kasi tiyan mo naman yung panahon. Eh mas sasampal sa'yo yung hangin doon sa kaulan kasi tabing-tabing dagat siya. Tapos bundok yung nasa paligid. So ang tendency, mas malakas yung sapul ng hangin. So hindi na tayo pupunta doon for safety. So ayun, ganun talaga. May mga epic fail sa mga biyahe. Hindi natin maiwasan yan, no? Kahit naman hindi sa biyahe, may mga hindi inaasahang pagkakataon. So, paano? Samahan nyo pa rin kami sa biyahe. Oo, samahan nyo kami para may, may kasama kami bumiyahe. Hello! Dadasal na si nanay. Kita nyo yan, lakas ng hangin, no? Lakas ng alon.
So ayan, nandito tayo ngayon sa Tagipuro, Bangui. Mukhang dadaanan na natin yung ano, Bangui Windmill. Kasi hindi naman na masyadong maulan. Uh, ambon-ambon na lang, saka hangin na lang naman. So, baka picture taking lang tayo dito, tapos batsi din agad para hindi masyadong magtagal at uh, makapunta na tayo sa tuyong lugar. Let's go! Bawal lumapit? So, bawal lumapit ngayon doon. Yes, na-picture tayo ni nanay. Grabe yung hangin. Ito kayo mga experience. Alright. So yan, malakas yung ulan pero <laughs> kaya, kaya. Okay, biyahe na ulit. Oh guys, rainbow. May paanan ng rainbow oh. Doon, ayun, kitang kita. Mapuntahan kaya? <laughs> Wow, isang buong rainbow yan oh. Oh, ayan. From there, papaganon. Papunta doon, ang galing. <laughs> Isang buong rainbow, ayun oh, ending. Tapos pa ganon. So ganon. Ang galing. <laughs> Let's go, let's go. <laughs> First time ko makakita niyan.
Morning. <laughs> Morning po. Nandito tayo ngayon sa, ano nga to? Teka, wait. Labas tayo. So ayan guys, nandito tayo ngayon sa Camp Cape Bojeador, home of the fourth Marine Brigade. Okay? So ayan guys, paalis na ulit kami. So ayan, mahangin, ulan, minsan man umaaraw. At tapos pagka umaaraw naman, saglit lang. Let's go, let's go sa go.
Let the sun is shining bright, city hums its day and night. Feel the beat within your feet. Life's a rhythm, love the heat. Lazy days we're floating high. Catch a breeze, just let them fly. Sweet dreams that never end.
Yo, so ayan, dito kami sa McDo, sa Bacarra.
Woo!
Kami mag, uh, ano lang, uh, unsuit.
Eh,
<laughs> Tatanggal kami ng mga rain gears dahil wala nang ulan. Whew! Grabing ulan yon sa hangin. Intense. Pag humahangin ng malakas, tumatagilid yung motor eh. <laughs> Napapa-auto banking eh.
Kasi yung bigat mo, kung saan yung hangin, doon mo siya dadalhin. Nandun yung bigat mo eh.
<laughs> What's next? Ang next ay kumain. Thank you, Motowolf Raincoat. Trusted and proven. Walang ano, walang tagas. Hindi ako nabasa. Pinawisan yung puwet ko. <laughs> Ayos. Tuyuan naman. <laughs> So, next destination pala namin, pagkatapos kumain, Madonga Dam. Tama ba yun tayo? Madonga Dam?
Madonga.
Madonga Dam. O, yun ang next destination namin, ha.
A few moments later.
Okay guys, bali paalis na tayo ng McDo. Paalis na tayo ng McDo, Bacarra.
Ah, uh, pupunta tayo ngayon ng Sarrat. Sarrat, Ilocos Norte. Hindi ko alam kung anong meron doon. Basta sunod na lang tayo. Kita-kits na lang muna tayo doon ulit, no? So nakalagay dito is thirty-one minutes, twenty-one kilometers sa Sarrat, Ilocos Norte. Shoutout sa McDo. <laughs> Busog na naman po ako. Ang tibay mo, P C X. Kaso napakadumi. O, tinan mo naman, puro buhangin dun sa ano. Galing sa may Bangui Windmills. Ganda dun. Lalo na pagka first time makakita ng mga windmills. Problema lang, huwag kayong pupunta ng December to January kasi masyado daw maulan saka mahangin dahil sa amihan, no? Pero masaya pa rin, no? Kasi na-experience natin na makapunta doon. Dahil di natin siya totally nahawakan o nakapag-picture, nakapag-picture na sobrang lapit, <laughs> babalikan natin yan. <laughs> Let's go! Sa go!
Step on the gas, feel the thrill. Chase the sun over the hill. Every turn a new surprise.